Ayun na, dito na tayo. Ano, kita ko na yung mga tarpaulin. Uy, may mga bulaklak. Ayun o. Bio Research. Biopigeon. Sana gawa na yung ano nila. Makapasyal tayo dun sa mga ano nila. Let's go! Yeah, mga birdkada, nagbabalik tayo, no? Dito sa Bio Research yan, naka-promo pa rin sila, mga birdkada. Naka-promo pa rin mga ibon dito. Pipili tayo, kukuha ng mga ibon to, si Kuya Neil tsaka si Pañoloft. Tapos may mga nagpasabay din na nagpapabili, no? Subukan natin pilian sila. Yan.
Ito yung Roger Flores. May puti pala ng Roger Flores.
Ayan, dito Roger Florison. Dito pumili si Pañoloft nakaraan, ayan, no? Ayan, may mga ano na, oh, regular color na Roger Florison.
May itlog na.
Oh, mga birdkada. Maganda.
Wala yung stop Patrick na.
Stop bandrit, tara, puntahan daw. Dito sa Stop Bandrit, pipili ngayon si Pañoloft eh. Yun, dito. Wala na yung napili natin nakaraan, pre, nabili na.
Yan, yan, yan. Sure, yan, yan, yan. Oh. Yan.
Oh, yan, maganda yun ah.
Wala rin sing-sing, pre.
Ay,
Iba sing-sing, iba sing-sing yun.
yun. May nasipat agad, sipat kilatis, ayun oh.
Kaso yun.
Ayun oh, mga birdkada, ganda na itsura oh.
Ayun, kak yun. Checkered na yun, oh. Kak yan.
Checkered. May regular color din ngayon.
Kak yan.
Ayun pa isa oh. Ito isa mukhang bata. Ito mukhang hen din pre sa dulo. Yan, checkered white flight.
Oo, yan. Pero ayun, sure ako hin yun, oh. Ayan, oh, yung maliit na yun.
Ah, parang pares sila ng katabi niya.
Pares niya sila yan. Kak yan.
Ayan, may checkered din oh. Tapos may puti. Ito, laki ng puti oh.
Ito rin pala, oh. Ano?
Yung checkered.
Check, ito pala yung checkered.
Ayun yung checkered kanina eh.
Konti na lang yan, stop bandit.
Konti na lang yung stop bandit.
Ano marami. Ito, Red Milliman, oh. Yung sa may...
Eto, may nagpahanap nakaraan si ano ng Red Muliman. Isang tropang idol natin na yan oh. Yan, idol ano, Ryan Alcaraz, ayan, ito yung Red Muliman nila oh. Mga available na Red Muliman. Send ko sa itong video. Konti na lang din ang Red Muliman. Banloon, ayan. Oh, gaganda rin oh. Saan ba yung may mga kulay? Johnson Relax din, may nagpapahanap dito. John Arden, Waterhouse Beckert. Ito, Waterhouse Beckert. Sa mga kulay Johnson Relax. Ayan oh.
Ay, nandito niya.
Naka-yearlings yan.
Sino? Takyan eh.
Checkered. Mukhang kak yan. Ay, naglulugo na ata siya.
Ito yun.
Ay, pinakuha kay ma'am. Pati natin siya. Pilates. Ito yung nakakita namin ni Pañoloft kanina. Oh. Mukhang maganda mga barkada.
Wait lang, sir, ah.
Hindi po. Medyo madungis lang pero ayun oh, ganda oh. Tsura pa lang, alam na agad hen. Ang barkada oh. Ang ganda hipo pre. Iksi. Maiksi lang siya.
Pawang ako.
Tsaka naka ano ring.
Ah, lugon lang pare. No.
Ito pa yung isa.
Oh, lagot.
Stop boundary.
Oh, ito pa sa mga brother. Oh.
Ganda rin.
Ganda rin.
Boss Neil.
Orange yung ring niya, galing ng ano to. Pagka ganito daw, galing ng, ano ba yun sabi niya nung araw,
Taiwan.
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 Orange ba sa'yo?
Oo, orange.
Ito.
Ito rin orange oh.
Yan, orange din siya.
Galing ng Taiwan.
Ay hindi, ano no. Bio Research na nakalagay ito. Island Bird na Bio Research.
Bio Research na.
Ayan oh.
Hindi, pag orange nga, galing Taiwan na Bio Research.
Ayan oh. Ayan oh, ang ganda oh.
Madungis lang mga birdkada. Pagka na, ano to, na-recover, ay na condition nyo, ganda na na ito.
Hello, anak.
Ang ganda na yan oh.
Oh, bakit?
Napakaganda ng mata oh.
Mata pa lang, oh.
Ayan oh. Oh.
Saan?
Good, parang gold, parang green eye pa na
Ganda, green eye.
Sa'yo?
nag-gold eye.
Green eye siya.
Ayan oh.
Sa'yo mo na lang pa-send.
Ito na. Ayan oh. Kitang kita oh.
Send mo na lang sa akin.
Ganda.
Ayun oh.
Sige, mamaya na.
Napakagandang ibon.
Tsaka ipuyo mo pre, ikaw naman.
Ah.
Buong buo yung katawan.
Sige na, mamaya na. Sige.
Buong buo yung katawan. Oh. Ganda, buong buo yung katawan niya.
Pare, next one. May hawak na.
Ito naman, ako naman. Mga birdkada, ito, may napupusuan si Idol Pañoloft. Anong lahi niyan, pre?
Andre Guitar.
Andre Litar.
Ay, napakaganda, napakalinis.
Ayan, oh. May puyo pa mga birdkada. Oh. Ito nyo naman, oh. Napakaganda, may tastas sa ano, dibdib.
Ito na serga ah.
Ayan, pakita natin na malapitan.
Isa.
May puyo, oh. Tapos, yellow siya, no?
Ayan siya, Andre Guitar line.
Ang ganda, oh. Oh, ito nyo naman.
Pakailap na lang.
Magaling kumilatis talaga to si Idol Pañoloft, mga birdkada. Mahusay. Ayan.
Tuturo na rin tayo.
<laughs> Ayan, hanap-hanap pa kami. Si Kuya Neil, tatlong ibon kukuhain na ito. Pipili kami. Tapos mamaya, pakita ko sa inyo yung gift bird sa amin.
Ayan.
Ito isa malaki.
Ayan, oh, namimili.
Yung katabi niya, sure yan,
Sipat kilatis si Idol Pañoloft, mga birdkada. Yun, oh. Huli na ni Ma'am Marie Chris.
Yan, ka?
Yan natin yung sipat kilatis ni ano, Idol Pañoloft. Kak.
Ganda ng katawan. Tatabain na. Ganda.
Ang lakas, no? Malakas. Malakas na ibon.
Ito. Okay ba yun, boss? Yung black?
Alin, checkered?
Okay, yung checker dati.
Oh, yan.
Hindi, ito sa tapat mo, ito. Yan.
Ito.
Ito. Ito, wala, hindi, ito dati.
Ito, Te Marie Chris to.
Andito na. Siya na, ayan na.
Hawakan mo.
Ako naman nahawak. Sipat kilatis.
Ayan.
Ang ganda rin na ito. Yung mata niya, kakaiba, oh.
Ayan, ayos na. Lakas ng ibon, no.
Kaso may ano, parang may halak.
Ang ganda ng
May halak.
Okay na. Bloodline by Berman.
Ano ba?
Viberman. Tingnan niyo yung mata, mga birdkada.
Ang ganda.
Umiilaw.
Ito na lang to, isa, itong maliit na to.
Ilaw, oh.
Ayun, oh. Ang ganda ng mata.
Pero pipili pa tayo kasi mahirap mag ano eh. Kailangan natin dito mamili talaga ng ano.
Sipat kilatis.
Parang maganda yun, no?
Island born, island born to.
Island born yan.
Balik ka na.
Ah, balikan.
Ito mga birdkada, Morris Gordon. Ayan, oh.
Ayan, Julius.
Ayan, sumisipat ng Morris Gordon si Idol Pañoloft. Patingin nga ng mukha, Idol Pañoloft. Ayan, oh. Bulay.
Pearl Eye. Pearl Eye siya, yan oh.
Ayan, oh.
Pearl Eye yan.
Dark, dark, dark yung mata niya.
Dark, dark Pearl Eye yan oh. Ito yung sa kabila yan. Pearl Eye.
Ayan, oh. Ganito katagal. Ayan, ang dami nga palang namimili dito ngayon, mga birdkada. Ayan, oh.
Tayo katagal mamili.
Ah, ang dami namimili. Christmas rush. Mga pamasko, ayan, oh. Baka hindi ka pa nakakabili ng pamasko sa sarili mo, mga bird. Ma'am, hanggang kailan yung sale nyo? Hanggang kailan? December 31? Bukas kayo, ayan. Hanggang December 31 na lang. Sulitin nyo na, konti na lang. Ah, babalik na sa dating presyo to, mga birdkada. Kaya punta na kayo.
Tama, pili na tayo.
Punta-punta na. Ito, ang dami na namin pinagpipili ang mga ibon, mga birdkada. Ito na yung mga nasipat kilatis. Ayan. Si Kuya Neil, tatlong ibon ang bibilin. Si Panyo, ilan bibilin mo, pre?
Isa lang.
Isa lang na, ano, kak. Ayan.
Mag-interest tayo.
Pili-pili lang tayo.
Birdkada, mga Colson, ayan, oh. Gaganda, yun, oh. Napakaganda nung isa na yun, nasa taas kak. Colson, ayan, oh. Ito rin, oh. Ganda rin pala nung katabi niya, oh. Colson. Ayan, mga Colson. Ito, meron din dito sa baba, yun. Hento. Yung Colson na yan, oh. Mga golden checkered siya or tinatawag na milky checkered, no? Ayan, oh. Gaganda, oh. Colson line.
Wala kayo po?
Boss Neil, nahirapan mamili.
Okay na yan.
Boss Neil.
Nakalapit na.
Ayan, mga idol, nakapili na si Idol Pañoloft ng ibon niya. Ito yung napili niya. Andre Litar, no? Ayan, oh. Pakita mo, Idol Pañoloft. Yun, napili niya. Sa dami-dami ng ibon na hinawakan nito, ito ang napili niya. Ayan, oh. Ang tagal, nagsalawaan na yung utak. Di mo, <laughs> ayaw na umalis dito.
Wala.
<laughs> Dito na tumira.
Ayaw na umalis.
Gusto tumira yan. Ito napili niya. Andre Litar. Kak. Na may puyo. Ayan, oh. Ayan, oh. Napakaganda. Bihira ka lang kasi talaga makita ng ibon na may puyo, mga birdkada. Kaya kahit ako, yan talagang sabi ko sa kanya. Piliin niya, no? Angas. Magte-trending na naman to, pre. <laughs>
Sana mag-trend. Tsaka follow niyo rin yung page ko.
Ayan.
Bago nga eh.
Follow nyo nga pala yung FB page niya.
Ayan. Mag-flash niya dyan sa screen.
Oh, ayan. Andre Litar naman. Dati, ito, magkatapat pala. Ito yung dati niya pinili, oh. Roger Florizoone.
Parang ano to yung ano, meant to be.
Ayan.
Kakross ko to sa Roger Florizoone ko.
Meant to be. Ayan,
Ayan.
pagsasamahin niya yan.
Umabot tayo ng 1K subscriber dun sa, ano ko, sa, may followers pala sa page.
Ayan.
Paparapol ako ng anak ng Florizoone. Pag sa 2K naman dito.
Yun. Yun.
Ayos ba yun?
Ayos.
Ayan o. Ngayon wala tayong maparapol kasi kailangan pa natin magpalakas.
Birdkada, tapos na kaming mamili. Ayan, apat na ibon, no? Angas. Dadalhin na namin doon.
May billboard pa kami. Ito, para makawala ito.
Tagilid mo.
Baka may gamit ako.
Yeah, dito tayo.
Mahirap na
Ayan, oh.
Ah.
Nakapili na.
makakapagbayad tayo.
Nakapag-shopping. Christmas shopping. <laughs>
Sa Shopee.
Alak pa, baka bigla lumabas sa labas.
Shopee.
That Christmas, ano yung cart?
Oh, ano yan?